Walang kaalam-alam si mama na uuwi ako ngayon ng bahay. Mahigit isang buwan din akong nawala dito sa bahay at, at ngayon lang ulit ako nakabalik dito. At pagkarating ko nga dito sa bahay, grabe talaga yung yakap ni mama sa akin dito. Sobrang hidlaw gid mau. Ngayon ko lang talaga napatunayan na iba talaga yung pagmamahal ng isang ina. Pasado alas onse na nga doon ng umaga na nandito ako ngayon sa terminal at nag-aantay na tawagin ng sumakay papunta sa barko. Ang alis kasi ng barko dito sa Dangay Port ay pasado alas dose na pala ng tanghali. Buti na lang maaga pa pumunta agad ako dito para naman makapahinga pa ng konti. Maya-maya lamang nga ay tinawag na lahat ng pasahero para makasakay na doon sa barko na aming sasakyan papunta sa Romblon. Ang kadalasang barko talaga na sinasakyan ko papunta sa amin ay ang Starlight Ferry. At sa mga nagtatanong naman sa akin kung magkano ang pamasahe papunta sa Romblon ay nagkakahalaga lang naman po ng six hundred ninety pesos. At galing naman dito sa Dangay Port ay magbabiyahe lamang po tayo ng humigit kumulang four hours. Depende po yan kung maalon ng dagat or hindi. Sa mahigit isang buwan at kalahati ko nga napag-stay dito sa Oriental Mindoro mga kamasil, grabe talaga napakasaya. At maraming moment ang nangyari dito sa Oriental Mindoro. Maraming kaibigan na nakikilala, maraming mga bagay na pwedeng mangyari. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, bago pa ako pumunta dito sa Oriental Mindoro ay sulitin ko talaga ang moment na nandito ako. Kailangan natin sulitin na lahat ng bagay kasi minsan lang talaga mangyari yan sa buhay natin. Kaya from now on, bye-bye muna Oriental Mindoro. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na pagbabalik. Makalipas nga ilang minutong biyahe namin dito mga kamasil ay naramdaman ko na agad na sobrang lakas talaga ng alon. Kaya naman pagbaba ko ng barko na aming sinakyan ay grabe talaga yung hilo ko. At pagbaba ko naman ng barko ay nakaabang agad dito yung kaibigan ko na si Kulot. Sinundo ako dito sa pier ng Odiongan. Ngayong araw nga pala mga kamasil ay hindi alam ni mama na uuwi ako ngayon sa bahay. Hindi rin ako nagchat sa kanya na uuwi ako ngayon. At ang sabi ko lang sa kanya, kamusta kayo dyan at kung may ulam pa kayo. Sa totoo lang mga kamasil, sa isang buwan kong pag-stay sa Oriental Mindoro ay siyempre namimiss ko din naman yung aking pamilya at yung bundok dito sa amin. May mga bagay lang talaga sa buhay natin mga kamasil na kailangan bigyan din natin ng time para naman makarelax tayo.
Guys, dito na tayo sa amin. Ito yung bundok sa amin, oh. Woo, welcome to Romblon, Kamasil. Pauwi na kami mga kamasil. Magpasundo lang ako dito kay, kay Kulot. Ang natin, layo pa. Mga ilang minuto pa naman yung lalakbayin papunta doon sa amin. Ang amin kasi guys, doon sa bundok na yun, oh. Ito yung dadaanan sa amin. Medyo highway ng konti. Tapos pagdating naman sa unahan ay medyo ano, paahon.
So mga kamasil, bali nandito na rin pala tayo ngayon sa lugar natin, sa Romblon. Dala natin malita, oh. Bumili lang tayo ng ilang kilong karne ng manok. Pangulam, bukas tayo mamili ng pasalubong. Eh, ang layo pa ng ano, tapos maulan-ulan pang panahon, yun. Hinatid tayo.
Kita-kits sa bahay mga kamasil. Hindi kasi alam ni mama na uuwi ako ngayon. Kaya nang pagkakala ni mama, matagal-tagal pa akong uuwi. Eh, ngayon, hindi, hindi ako napasabi na uuwi ako. Kaya surprise. <laughs> Lot, thank you, Lot. Oh, ano sabi mo, Lot?
Sabi ko lang kay Kamasil.
Yun. Ah, let's go!
Wala.
At pagkarating ko naman dito sa amin mga kamasil, grabe bumabaha pala ang ilog dito at sobrang lawak na rin talaga. Mula nga dito mga kamasil ay maglalakad lamang tayo na humigit kumulang thirty minutes ay makakarating na rin pala tayo sa ating bahay. Bali sa ilog na rin pala ako nagpahatid kay Kulot at hindi na kaya papunta sa amin.
Kaya mga kamasil, nasa kalagitnaan na tayo ng bundok. Papunta sa amin. Grabe. Abong pagod. Pero okay lang, go lang. Ganun talaga. Malapit na po tayo sa bahay. You know, kunting minuto na lang. Nasa bahay na tayo. Grabe ang pagod. Surprise visit ka. <laughs> Isa kaya? Yung kami sulit. Gwapo-gwapo. <laughs> Whew! Whew! Musta ma? May buksan na eh. Oh, update. Lakad daw lang ko dura. Opo.
At ayun na nga, nakita nyo naman kung anong reaction mama nung pagka-uwi ko dito sa bahay. Grabe talaga yung hidlaw niya sa akin ba. So paano po mga kamasil, kita-kits po ulit tayo sa susunod na video.